Yon, magandang araw. Siyempre nakakapagod na araw to dahil dalawa ang hakutan natin. Nagpahakot ng lipat bahay si Sir Bong ng Camouflage Production.
Lang eh.
At nakita mo naman, no? Pa talaga yung idol natin yan. Bata pa lang ako, idol ko na yan. Pag nakikita ko nagpe-perform nung araw, yung mga nagtitilian yung mga kasama kong lalaki. Napakalupit talaga. At saka nakita mo, ito na yung mga ilang gamit niya. Konti lang naman yung gamit na isinakay natin dyan. Ang problema lang, medyo may kalayuan yung pinagdala. At saka yan lang, nakalipat namin sa kabila. Konting-konti lang, di ako na masyado nakapag-video. Maraming maraming salamat, Sir Bong. Pero ito ang pinakamalupit. Nung gabi, mga alas diyes, may naka-schedule sa akin. Papunta kami sa uh, malapit sa Adamson University. At ayan na nga, si paring Mike yan sa Mike Metal Works. At konti lang din naman yung mga sinakay, mga may gagawin kasi siyang mga bubong doon, bubong at saka yung parang uh, harap ng water station.
Oo, siyempre.
Kasi doon sa malapit lang sa may Adamson, sa may pinaka-entrance yata ng Adamson yun. Eh, di ako, wala kasi ako masyadong alam sa biyahe sa Manila. Ang problema namin, syempre gumamit kami ng Waze. Ayun, ganun pa rin, waste of time kung saan-saan kami iniikot. Naknantokwa talaga ang Waze. So, kung sino man ang gawa niya, makibura na po. At saka yun nga, di syempre balik Google kami. Kasi gamit ko nung una talaga, Google na. Eh, sabi ni, ginagamit pala nila Mike, na kasi nasa likod sila eh.
Payat na payat yan ngayon eh. Oo.
Uh, Waze. Eh, yun. Uh, uh, sinunod namin, nagkalito-lito, imbis na isang diretso lang kami sa sa Monumento to, basta ganun eh.
Ewan ko kung paano ni Mike.
Pinadidiretso lang kami, tapos may, may kakaliwaan kami na mas, mas, mas malapit para ron sa may Adamson.
Dumadali ka ba ng yero?
Eh, ang nangyari nga, sinunod namin yung Waze, kumaliwa kagad kami, tapos kung saan saan na kami, kung saan saan na kami pinasunod ng Waze, pinaikot namin, di nagkamali na nga, pero okay pa rin.
Okay na.
Siyempre, uh, part ng ganun-ganun yan. At saka yan, siyempre, nasa biyahe na kami. Uh, monumento na kami nito, alam ko eh. Yan. So, mabilis ang biyahe lang. Kasi nga, uh, maluwag lang din naman ang daan.
In two hundred meters, at Monumento Circle, take
At saka yun, napakasarap din magbiyahe talaga pag yung mga maliwanag na ganyan. Baka naman sa mga, sa mga bayan-bayan dyan, bakit nakakayanan ng iba na maliwanag doon sa, sa, sa mga lugar nila, sa mga nasasakupan nila. Baka lang naman. At saka yan na, dahil nga parang lumuluwag ng konti sa may, sa may Abinido ba to? Sa gawing Abinido na kami, L R T. Pero lumuluwag-luwag ng konti yun, no? Binaklas ulit nila yung Ano? Ah, nakalimutan ko, basta. Aba Santos, ba, Abad sa Abad Santos, yun. Abad Santos Station pala. Tapos ayun nga, dahil nga lumuluwag, inayos nila, tinali nila kasi baka makakadisgrasya. Kasi dyan sa bandang gawin na yan, pwede na ako makag-, makapagmabilis. Eh sa Bulacan kasi, medyo patag yung daan, kaya hindi ka pwede magmabilis. Kailangan talaga yung takbong pogi ka lang. At o takbong, takbong, takbong twenty, mga ganon. At saka yan, syempre, kasama na rin pasyal-pasyal dyan dahil madalang nga tayo maluwas. Tsaka madalang natin ma-experience sa mga pag-drive dyan. Pero ayun nga, dahil nga sa mga na, narerentahan tayo o minsan biglaan na nasasama-sama tayo, natatry natin mag-drive ngayon sa gawing Manila. At uh, syempre, uh, experience din yan na balang araw pag maganda-ganda na sasakyan natin, eh, kahit pa paano may alam-alam na tayong uh, pagda-drive-drive sa Manila. Tsaka kaya kami lagi gabing uh, umaalis kasi nga uh, iwas huli. At saka yan nga, nasa harap na kami ng uh, ano ba tawag pa na nito? Um, ah, uh, hamo na nga, university, basta ganon. Uh, tsaka nandiyan dyan na kami, nagbababa na kami. Isang mabilis ang babaan to. Uh, dumating kami, umalis kami halos kila Mike two, ay twelve, uh, twelve A M. Nakadating kami dyan mga, mga two A M. Nakauwi, ka, nakauwi ako ng Bulacan. Nakauwi kami ng Bulacan ng mga uh, three, three fifty ganun, o three forty. Basta ganun lang. Uh, naglugaw muna. At saka syempre, ano nga, eh, kain-kain lang din. Tsaka yun nga, maraming maraming salamat sa mga tropa natin at saka nga sa mga tropa na may mapagagawa dyan. Mula pa hukay, mula pa bubong, napakalupit ng mga tropa natin na yan. Mike Metalworks, napakasipag ng mga, mga kasama niya. At saka madaling kausap, napaka madali kausap ni paring Mike. At saka ano yan, talagang pulido gumawa. Sa mga tropa natin na kailangan ng ano dyan, nangangailangan ng kahit na kahit na anong klase o kahit anong gusto nyo pagawa, Mike Metalworks, tropa natin yan. Kaibigan natin yan. Madaling, madaling mahinga ng discount dyan. Basta lahat ng pwedeng pagawa, simula sa pagpipintura, sa paghuhukay, sa pagdadamo, sa pag sa pagkakarpintero, na ito yung bahay na gagawin niya, yan yung ayusan niya. O, nandiyan na kami sa lugar lang na yan. Tapos dyan na sila matutulog ng ilang araw. Parang seven days daw nilang gagawin yan. Pero dapat ten days yan. Pero sabi niya, baka kayanin ng, ng seven days. Kaya ayun. Uh, maraming maraming salamat ulit, paring Mike. At saludo kami sa'yo. More tanggap pa sa'yo. Maraming maraming salamat.